Kada balita, inyong matutunghayan ang halaga ng 60,000 na shabu na kumpiska ng MPS ng Rajah Buayan sa pamumuno ni Police Captain Archie Iyana sa support ng LGU Honorable Bailabi Marua Ampatuan Mastura, kasabay ng direktiba ng bagong tinalaga o istol na si Police Director Sultan Sapal sa Maguindanao del Sur na walang matutulog na pulis habang walang natutulog na sibilyan, at inadaptin nito ang 5 minutes to respond sa atin mamamayan at layunin nito na ating newly elected Governor Datu Kagi Ali Midtimbang or non Dato ng Talayan na magkaisa tungo sa tagumpay at kaunlaran at reconciliation sa lahat na may sigalot sa 24 municipality at sa buong mag-apo naman kasabay ng inspeksyon ni Police Director Colonel Salman Sapal na kung saan po ay makikita natin na inikot niya ang 24 municipality na MPS sa lalawigan ng Maguindanao Sur sa inspeksyon para sa clean linis at tamang uniforme sa 24 municipality at magpinaigting na police mobility at checkpoint habang nagsagawa ng bypass operation nitong July 4 around 5:30 ng hapon sa Barangay Pidsandawan. Natiklo ang limang individual nasa kulungan ang bagsak at nag-iimas ng riyas na bakal at nasa kustodiya ng MPS ng bayan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur, habang kanilang kakaharapin ang kasong paglabag sa violation of Republic Act 9165 as known as the Comprehensive Drug of Act 2002. Kasabay ng ating balita, narito ang ating buong detalye inyong papakinggan. Drug ay isinira na ang high value target, arestado sa halaga ng 60,000 na illegal na droga na kumpiska sa bayan. Rajah Buayan Police Station, July 4, 2025, sa pagpupursige laban sa illegal na droga ay nagsagawa ng anti-illegal buy-bust operation ang mga kooperatiba sa Rajah Buayan Police Station sa pamumuno ni Police Captain Archie Iyana bilang Chief of Police sa nasabing lugar, kasama ang PDO, MPDS, PPO, PPO at First Mobile Company, PDS at iba pang unit at nakumpiska ang malaking madaming maputing marakristal sachet na pinaniniwalaan shabu na may tinatayang market value na 60,000 na harap ngayon ang mga naarestong individual sa kasong paglabag ng Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drug of 2002. Inulit pa ng panawagan ng Rajah Buayan ang sa publiko na ipagpatuloy ang pagbigay ng mga impormasyon at napapanahon sa mga aktibidad na iligal na droga at tinitiyak naman ito sa kanila magiging Confidential at mabilis na aksyon ng mga pulis corporation. Itong nagsilbing malinaw na mensahe na wala ng lugar ang sa bayan ng Rajah Buayan ang aktibidad ng iligal na droga. Doks.